Balik tayo sa project natin. Again, kailangan natin maubos yung 26 pieces natin.
Sino tatawagan mo?
Ito, sobrang matulungin na tao. Tapos, recently lang naging artista. Artista siya sa Batang Quiapo. Hindi si Coco Martin, ha. Baka magulat kayo, mga kamazing. Pero, medyo hawig ni Coco Martin to. Ang pangalan niya sa Batang Quiapo ay si Raul. Si Raul.
Si Raul, oh.
So, mga amazing, tatawagan natin si Sir Raul ng Batang Quiapo. Pero ang totoong pangalan niya is Raymond Ronquillo.
Artista na si Raymond?
Yes, sir. Nagulat ka, no?
Hindi kasi nanonood ng Batang Quiapo eh.
Ito, nanonood ng Batang Quiapo kung magaling na artista, hindi?
Oo, syempre.
Magaling, magaling.
Talaga?
Oo.
Galing ah.
So, mga amazing, again, nandito po kami, kumakatok kami sa mga puso nyo. Nagre-raise kami ng funds para sa mga elderly na na-abandon. We all know kung gaano kahirap maging matanda na walang nag-aalaga sa'yo, wala kang pambiling gamot, inabandon ka. Technically, yung mga anak mo, pinabayaan ka na. So, may mga organization na tumutulong sa kanila. And then, yung organization na yun mismo, kulang ng funds. Kailangan ng pambili ng gamot, ng maintenance nila, diaper, pagkain, damit. Lahat po ng essentials kailangan nila. So, kami po sa PBA Motoclub, this is our main goal as a club, as a group, na nakakapagpasaya kami ng mga tao, nakakapag-create kami ng camaraderie namin sa isa't isa, pero at the pinaka-importante sa amin is nakakatulong kami sa kapwa. Again, hindi po nila alam na tumatawag kami, random po to. Tatawagan natin sila, hopefully sumagot kasi sometimes baka busy. But most of the time, ano naman yan eh, close naman sa amin itong mga tinatawagan namin. Isusunod natin after kay Raymond Ronquillo ay si Boss Big Boy Cheng of Uratex. Yan yung mga may puso na busilak eh. So nauna na po si Dane Grospe, saka si Boss Toyo. So, hindi naman natin masisecret yung mga binibigay kaya makukompute nyo po kung ano yung binigay namin kasi ibibideo din namin yung pag-abot. And nag-promise si Boss Toyo sa si Dane sasama sila. Right? Naka-video po. So, hopefully, yung date na mapuntahan namin yun, pag naubos namin to, isa-set up namin yung date and sana makasama lahat ng nag-donate. Diba? Technically, nag-donate sila eh, pero may kapalit na Jersey na authentic jersey ng La Salle na Helterbrand. <laughs> Diba? Ito is very rare, mga amazing. May possibility na 10 years from now, 20 years from now, baka 100,000 na yung worth nito pag binenta nyo kay Boss Toyo. Kasi numbered eh. You see? Yan oh. Technically, pag suot mo to, pag may nakasalubong ka na same na kayo na suot, what number yung sa'yo? This is 2 of 13. Diba? Sasabihin mo, ah, mahina ka, number 1 yung sa akin. <laughs> Na kay Boss Toyo, nauna sila eh.
Nauna ako.
So, Raymond Ronquillo. Okay, Raymond Ronquillo. Yan, may check. Kita mo naman, Jay, may check, oh. Okay? So, ayan, may check, oh. Raymond Ronquillo. Check. So, siya yan. Posibleng hindi, di ba? Video call. Alright. Kaso, 3 hours ago eh. Baka hindi active, no?
Oo.
Di ba usually may active now?
Yung huli niyang ano yan, vlog, kumbaga yung huli niyang ginamit.
Ay. We're waiting and waiting and waiting and waiting. Ayun, hindi active now eh. So, ano, unahin natin si Boss Big Boy Cheng.
Oo.
Alright. So, hindi po active si Boss, but si Boss Raymond Ronquillo.
Pwede mo tawagan regular call para
But, ayun na! Hello?
Rico!
Boss Mon! How do you do?
Musta?
<laughs> Pasensya na kung naistorbo ko namin.
Oh.
Relax na relax ah.
Oo, ayan ang Boss Raul.
Hindi ako talaga, ito, nasa kotse lang.
Pero okay kang makausap ngayon, Boss Mon?
Okay naman. Ano ba yan?
Eh, ayun, meron kasi kaming project ni JJ, Boss Mon. Explain ko lang.
Oh.
Meron kaming gustong tulungan na yung mga na-abandon na elderly, yung mga matatanda na na walang mga anak nila, pinabayaan sila.
for the aged.
Oh, so home for the agent.
Aged.
Aged.
Ah.
So <laughs> agent.
Agent. Baka agent yung sinasabi mo. Agent to ah.
So, Boss Mon, kumakatok kami sa heart mo. Pero, ano no, unang-una naka-video tayo ngayon.
Sabihin mo naka saan
So, we're using the YouTube din para makapag-inspire tayo to others. So, si JJ Helterbrand ang mag-explain ng ibinebenta namin na super rare basketball jersey.
Ano ba plano nyo? Ano plano nyo? Okay.
Okay, MJ.
<laughs> So, tinanong ako ni Rico kung ano daw, if ever na nag-college ako dito sa Pilipinas, saan daw preferred kong school. Sabi ko sa kanya sa La Salle. So, si Rico naman came up with the idea to have a La Salle jersey collaboration with PBA Motoclub na numbered, ano, hanggang, ano lang, 13 pieces lang. So, ito siya. Sure, hawakan mo.
So, yan.
Ayun, oo.
<laughs> So, Lasalle jersey na Helterbrand na may Ginebra sa likod.
Ginebra.
Patch yan, maka-patch.
Patch.
Kumbaga, authentic.
Tapos, ito is ano, 2 of 13. Tapos may signature. And then sa harap, Lasalle.
Magaling presyo. Ano plano nyo dyan gawin?
So, Boss Mon, oh, explain ko na. Ito, Boss Mon, yung gumawa nito is yung gumagawa mismo ng jersey ng Lasalle. So, authentic siya. As in, replica talaga. Na class original, class A, right?
Nandito yung manager ko, si Glenn.
Boss, kapit si Kap. <laughs> Okay. So, natawagan na namin si Boss Toyo saka si Dane Grospe. So, si Boss Toyo, pinresyohan na to. So naniniwala kami na mas galante ang isang Boss Raymond Ronquillo kaysa kay Boss Toyo.
<laughs>
Tama?
Sige.
Ako, highly.
Ano plano nyo? Bebenta nyo yan. Bebenta nyo, tapos?
Ibinebenta namin to to raise funds. So, as a Boss Raymond Ronquillo.
So, ano yung papagawa nyo?
Ano pa?
Ano yung papagawa nyo para doon sa mga home for the aged?
Hindi, do-donate lang.
Idodonate namin yung the whole funds. Lahat ng kikitain ng jersey na to. Eh, ibibigay namin yung buong compensation ng nabenta natin.
Yung buong amount.
Ilan yung pinagawa nyo niyan? 13.
30 na white, 30 na green. So, 26 lang sa buong mundo. Kumbaga, ano to, super rare. Tapos numbered.
Ano yan? JJ Helterbrand lang.
Yeah, Helterbrand lang. So, kung ikaw, si Boss Toyo kasi, hindi ko na sabihin para hindi mo alam kung ano yung lalamangan mo. So, si Boss Toyo, pinresyohan niya to sa kasi Dane.
Nako.
Nagawa na namin yung video. So, as a Boss Raymond Ronquillo, aka Raul o Batang Quiapo, magkano pepresyohan to?
<laughs>
In terms...
Ano ba yan? Mapupunta ba sa akin yan pagka...
Oh, ipapalalamove namin. I-request din kami ng unboxing mo kasi special to eh. Naka-box pa to. May mga ano to, may certificate of
Certificate.
Oo.
authenticity.
Oh, ilan ba yung home for the aged?
I think mga nasa ano yan eh, sa San Juan. Sa San Juan tayo eh, yung pinili natin. Most likely baka nasa 100 na matatanda.
Oo.
Ganun yung...
100 naman.
So, Boss Mon, presyohan mo na.
Oo nga, eh kung pantulong naman para sa taong bayan, siguro, eh total maganda naman ang inyong hangarin, maganda ang inyong puso. Eh siguro, bigay na lang ako 100,000, bahala na kayo.
Oh!
Sabi ko sa'yo, kita mo mga... Boss Mon, di ako nagkamali.
Grabe.
Ibang klase. Alright, Boss Mon, anong gusto mong color? White or green?
Asan yung
White na lang, di ba?
Okay, boss. Pero Boss Mon, pinahanga mo kami.
Grabe.
Sabi ko kasi kay JJ, tatawagan namin lahat ng kilala namin na busilak yung puso.
Oo.
At yung, alam mo yung, ano talaga, yung magaan yung loob sa pagtulong sa kapwa.
Amazing.
Hindi ako naman eh, para sa layunin yung matulungan yung matatanda, eh, kumbaga kayo'y gumagawa din ng paraan para kayo naman yung ano eh, kumbaga kami tulay lang. Eh, kayo naman yung gumagawa talaga ng paraan, dapat nga kayo ang pasalamatan. Pero okay lang yan, sige. Basta 100,000 kay Bob Raymond Ronquillo, aka Raul.
Yun!
Kita.
<laughs> Boss Mon!
Inano ko na yan, tinanong ko na sa aking manager na si Glenn Ronquillo.
Ay, Boss Glenn Ronquillo! <laughs>
Okay, ayos na yan.
Boss, papalalamove namin sa'yo to. Request lang sana kami ng ano, ng unboxing na you can post it para we can reshare also.
Oh. Unboxing. Oh, sige. Okay, pasensya na kayo, kagigising lang namin. Eh, papunta kami Pampanga ngayon dahil kami tutulong din actually sa mga kababayan natin doon sa Santo Tomas,
Wow, grabe.
Amazing.
Pampanga. So papunta kami ngayon doon, magmi-meeting lang kami ng core leaders namin. Tapos yan, siyempre, iniisip din namin kung paano rin kami makakatulong. Eh, it so happen, kayo tumawag na nanghihingi rin ng tulong. Eh, siyempre, medyo okay naman tayo. Kumbaga, konting bagay lang. Maliit na bagay para sa matatanda at para rin sa busilak na puso ng mga ni Helterbrand tsaka ni Meyer Hopper.
<laughs> Yes, sir.
Thank you very much sa inyo.
Hey!
Boss Mon, pag may time ka, pag na-complete na namin, nabenta na namin yung 26 pieces, baka pwedeng samahan mo rin kami kasi nag-promise si Boss Toyo saka si Dane Grospe, sasama sila pag iabot na natin yung funds.
Okay.
So kung may time ka, hopefully, makasama ka sa amin.
Approve, approve. Sige, sabihan nyo lang ako. Basta pagpasok sa schedule, walang problema. Para sa inyo.
Alright. Boss Mon, you are amazing.
Okay. Thank you very much, brother.
Amazing!
Yeah, amazing.
Grabe.
<laughs> Siya amazing kay Glenn.
Grabe, Boss Mon.
Amazing.
Amazing.
Brother!
Okay, thank you.
<laughs> Love you, Boss Mon.
Thank you very much. Okay, thank you. Thank you.
Bye-bye.
Bye-bye. Okay.
Yan, nakita mo na.
Close pala si Glenn tsaka kay si Raymond.
Oo, oh, Ronquillo na nga.
Hindi, tumatakbo yata siyang mayor eh.
Ha?
Ronquillo na apelyido nun.
Tumatakbong mayor to si ano eh.
So, as you can see, boss, taki.
Si Raymond.
Raymond.
Ah, galing.
Okay, mga amazing, nakita nyo naman kung sino talaga yung mga busilak yung puso.
Grabe.
3 out of 3. 3 out of 3 na tayo, mga ka-amazing.
Kahit naman kay Boss Big Boy Cheng, for sure di ka mapapahiya.
Yeah, susunod natin. So, again, Boss Mon, kumatok kami sa puso mo, randomly, nasa kotse ka ngayon, nagulat kami.
Nagpapahinga pa nga siya eh.
Nagpapahinga ka pa, pero, ala, grabe, no? Ako nagugulat ako dito sa nagiging project natin, eh, nakaka-proud. Na yung moment na excited akong iabot yung funds sa nangangailangan, yung mga elderly na na-abandon.
Kaya pala 26 kasi may white, may green.
Ah, nagulat ka ba?
Yeah, man. Grabe.
Sabi ko sa'yo, may mga taong ganyan talaga.
Oo.
Yung akala mo, wala, pero andyan ang dami nila. So, isa-isa sila.
Saka yung nakakatawa yung sinabi, naghahanap nga sila ng tutulungan. Di ba?
Tapos randomly tumawag tayo.
So, random lang yung timing natin, sakto na, di ba? So, nagbigyan tayo. So, thank you, Boss Raymond. You are amazing. Truly.
So sa mga hindi nakakaalam pa, si Boss Raymond Ronquillo ay artista ng Batang Quiapo.
Baka naman mapanood ni Coco Martin yan. Baka naman, Coco.
Oo, pwede rin si Coco Martin naman sunod na tawagan natin, no? Baka naman possible kapag nalaman ni Idol Coco Martin, siya mismo tumawag.
Oo, siyempre si Idol Coco, may, ano yan, sa mapagmahal na ano yan, apo.
Kasi wala tayong contact eh.
O, di ba?
Ah, oo, may lola siya.
Oo, di ba?
Ah, talaga alam na alam mo ah.
Oo, sa lola niya. Oo, siyempre.
Nice, no? Kasi ako,
Makalola.
nararamdaman ko na yung mararamdaman natin pag nakita natin yung mga elderly na tutulungan natin eh.
Mm.
Kasi tayo, ako mapagmahal ako na anak, hindi ko pababayaan yung nanay ko.
Siyempre.
JJ for sure, there's no doubt. Pero meron din palang nangyayaring ganyan na yung mga anak pinabayaan yung mga magulang nila.
Mga magulang.
'Di ba? So nakakalungkot but it happens. So
Malaking tulong. Ayos.
Boss Mon, pinahanga mo lalo kami. Dahil nagulat ako doon sa budget na ano, technically donation lang to eh. Kasi syempre, ito is this is rare.
Mm. Siyempre,
There's no doubt this is rare kasi numbered eh. Tapos hindi naman to pwedeng i-replicate kasi patch to eh.
pero yung baga yan ba, walang problema kay Lasalle.
Oh, siguro naman sana walang mag-replicate dito ng mga ibang tao, but 26 pieces lang to.
Hindi naman ma-replicate yan kasi may signature ko. So, pag may lumapit sa atin na may signature or na ganito, walang signature, di, ibig sabihin fake, di ba?
Tapos numbered pa, no?
Kasi lahat may signature na eh.
Unless gayahin din yung signature mo.
Hindi kaya. Makikita ko pag ano,
Mahirap. Pag fake. So, there you go mga amazing. Tatlo na po yung nabebenta natin. 3 out of 3.
plastic mo na to, baka madumihan to.
So, sa mga hindi nakakaalam, si Boss Dane, binili yung isa na 30,000.
30, 20K,
Si Boss Toyo, 20. Si Boss Mond, so nakaka
100.
100.
150K na tayo, tatlo pa lang. Meron pa tayong 23 pieces. So, thank you Lord. Thank you sa mga taong mahilig tumulong. Thank you kay na Boss Mond, kay Boss Toyo, at saka kay ano. So, isusunod namin ay si Boss Big Boy Cheng of Uratex.
So itong number 2, yung number 2 kaya dapat tanongin mo si ano, si boss mo.
Alright? Amazing!